Kanan. Isa pa ring banal na kasangkapan
Nakapako sa krus sa Kalbaryo.
kamatayan ni Hesu Kristo sa krus. Uh, Jerusalem.
So hello po mga ka-L R T. Andito po tayo sa Pililla National High School. Kung saan naimbitahan po yung dalawa nating anak na magsagala po dito po sa bayan ng Pililla, Rizal. So waiting po, maya maya po aalis na po ito. Okay. So tara, pasok na tayo. So ito yung mga bagong parating oh, galing dito sa side na to. Ayan. So ayun, oh. Punta natin yung dalawa nating Junakis. So ayan. Ayan. So ito yung dalawang anak oh. Gugutom ba kayo? Ha? Maupo muna kayo.
Dalawa pa yung ano.
Ayan. Ayan, dalawa nating anak. Ayan. Di ka mo lang nag-ipit. Mamaya, lagyan mo na dyan ah. So, dalawa nating anak. Napaypay natin at madami ng tao kaya mainit na. So, preparation bago mag-start. Para paglabas, nakaporma na.
Ayun na! Nasa tabi mo! Nasaan na?
So, unti-unti na lumalabas yung ano, iba. Ito, nagpo-formation na po palabas. Ayusin na po para dire-diretso na mamaya. So, start na din po ito. Abangan po natin yung full video ng Santa Cruz. Andito po. Puporman tayo sa labas.
Apat sila.
Ito.
Dahil alam kong tumatagos ang init dyan.